O ano pong isda ang pwede natin gamitin ngayon? Cream dory po ba? O tilapia fillets? Kung ano po ang mahagip ng bulsa nyo sa palengke, yun po ang gamitin nyo kung ano kaya ng budget. Basta lutong bahay din po ito at simpleng-simple. Eh kung naidi na po ang budget sa isda, eh syempre ang mga rekadong ilalahok natin, simpleng-simple na lamang. Basta sasabawan na lang po natin, basta mainit ng kanin at medyo may mga rekadong gulay-gulay ng konti sa huli, yun na lang po at mairaos na ang ating pananghalian o hapunan. Lanta-lanta na yung ating kamatis. Hello, hello po sa mga bago nating manonood dyan. At syempre, hello, hello din sa mga suking lagi nag-aabang kung ano lulutuin ko sa araw-araw. O isunod po natin tong tangkay ng pechay. Ang pechay po din sa lugar ko yung malalakit matataba yung tangkay, kaya inuuna ko para lumambot ng konti. Syempre, lutong bahay na naman to. Parang pangkwaresma palagi ang ulam natin eh. Mainam na po ito, medyo mababa ang kolesterol. Yun naman po ang gusto ng mga manonood natin eh, lalo na po ang mga seniors. Gustong-gusto eh, laging lamang dagat. O isunod na po natin ang ating oyster sauce. So medyo may matamis po yan ng kaunti ha. Patisan na po natin para may alat factor ng konti. Patapos po pamintang durog. O sabawan na po natin. Isang tasang tubig po inilagay ko. Diretso po, halo! Gusto niyo po bang mabulyawan? Pakisabi po kung taga saan kayo at pag nabasa ko po eh, mabulyawan na po kayo at mapasaya yung iba. Pero kung ayaw niyo po ng oyster sauce, kaniri na lang po ang ilagay niyo. Oh. Nagisa po ako ng ating bagoong na medyo may tamis at alat. Pwede rin po yan kaysa sa oyster sauce. Lalagay ko na po itong ilang piraso ng pritong tokwa. Ito po'y pinrito na. Lagi po akong bumibili ng pritong tokwa para hindi na ipiprito sa bahay. Binubuhay ko lang sandali. Malambot na po siya. Malagay na nga itong dahon ng pechay. Hindi ko na kakalikutin ha. Tsaka ibubuhos ko po itong ating isda, fish fillet. Mangyari po kasi alam kong lalagyan ko ng tokwa eh, para makatipid. Dalawang ulam. O siya, isara na po natin. At aking hihinaan ng apoy ng bahagya at hayaan po nating maluto-luto yung isda. Ihuhuli niyo yung isda. Sandali, nalimutan ko. Dahon po ng kinchay. <laughs> Nalimutan ko eh, pasensya na. O, isara po natin uli. O sige, papakita ko po sa inyo, tignan nyo. Mga 2 minuto lamang, hindi ko na po kinalikot, gagawin ko lang, eh gaganituhin ko po at nang makita nyo na luto na po yung isda. Magkakalerot-lerot po kasi kapag ka kinalikot ko pa eh. O ganyan lamang. Papatayin ko na po yung apoy at ito po'y luto na. Eh komot na, diin na nga po yung budget natin sa laman dagat, sa isda, sa fish fillet. Kaya po ang mga rekado'y kung ano-ano na lamang, katulad ng pechay na murang-mura, basta po may sabaw at saka may konting lahok po ng bawang sibuyas kamatis, pwede na po yan. O ano, nag-i-enjoy po ba kayo? Basta huwag niyo kakalimutan ha, ilagay niyo po yung comment niyo dito sa baba. At yun po'y binabasa ko. Kadalasan po sa inyo po ako nakakakuha ng mga ideas kung anong lulutuin. Especially yung mga rekadong mura-mura at madaling hanapin sa palengke at madaling lutuin. Siyempre masarap at saka may gulay-gulay tapos sasabawan natin. Yun ang ayos. Di po ba? O hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.